Atin pong panoorin ang tampok na episode ngayong gabi sa Face to Face, Hirit ni Doctor Love, Anak! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagkaganyan? Panoorin po natin.
Nay, ano ho ang kwento niyo sa amin? Ano ho ang inirereklamo ninyo?
Ang nireklamo ko po ay yung tungkol po sa anak ko. Kasi po, yung anak ko po kasi, nag-take na siya ng shabu. Kada dadaanan po siya ng mga kaibigan niya, nagsashabu siya. Kahit wala na siyang maibigay na pambiling pagkain ng anak niya. Kasi may isa siyang anak na iniwanan niya. Kami mag-asawa ang nag-alaga, nagpalaki. Kasi hiwalay sila ng asawa niya. Ngayon nababarkada yung anak ko. Kaya sabi ko sa ngayon, sana anak magtrabaho ka na lang. Kasi ang papa mo, halos di na makalakad. May sakit ang papa mo, hindi natin mapadoktor.
Ilan po ba ang anak ninyo, Aling Eserita?
Lima po ang anak ko. Pangapat po siya.
Lima. So, okay. It, siya lang ba itong napuntang ang nalululong ngayon sa masamang bisyo?
May anak po akong pangatlo. Nalulong sa bisyo, yun po yung pinatay siya na,
Ito yung pinatay ng dahil sa droga.
na nabaril po siya. May, may babarilin po na kaibigan niya. Siya ang tinamaan.
Okay.
Kasi, uh,
So, ga, kaila, ila, gaano na ito katagal na nangyayari?
uh, ano po, noong two thousand one, January twenty-three.
Okay. Um, pero Nanay Lita, eto ngayong anak ninyo ay gaano na siya katagal na, na nalululong o nagda-drugs?
Mula po nung mabarkada po siya, kaya
Gaano na ho ito katagal sa tingin nyo?
siguro mga, mga tatlong taon na po, ganun, opo, oo.
Tatlong taon na.
Kasi
Eh, hindi nyo, hindi nyo ba ito kina, na, napadala sa... Um,
hindi po, nagagalit po siya sa akin. Talagang pag pinangangaralan ko po, sumasagot siya. Hanggang nag-aaway po kami mag-ina, hanggang nagagalit din yung kapatid niya, sinasaway siya. Ba't sumasagot ka kay mama ng ganyan? Tama naman sinasabi ni mama. Ng ganon. Eh, sabi kong ganon, darating ang araw magsisisi ka. Hindi lahat ng oras malakas kami ng papa mo. Kung ganon. Tulad ho ngayon na may sakit yung papa niya, wala namang makatulong sa amin.
ano ang uh, pagkakamali sa pagpapalaki natin? Ito ba ay maayos naman pero ang environment talaga, yung kapaligiran ay nandoon?
Eh, yun po, oo. Kasi po maganda naman po ang pagpapalaki ko sa kanila. Alam po ng Diyos yan talagang kahit walang trabaho ang papa nila, talagang naglalabada po ako, namamlansya ako para mapag-aral ko lang sila. Hindi nga po nakagraduate yun kasi po, nung gagraduate na siya, nagtanan.
Tawagin natin ang anak ni Nanay Esther na gumagamit daw ng ipinagbabawal na gamot. Grace, pasok!
Grace, totoo ba na magpahanggang ngayon ikaw ay gumagamit ng bawal na gamot?
Opo, ma'am.
Bakit mo ginagawa ito?
Nag ano po, pag sa tuwing nakakaramdam po ako ng ano sa sarili ko. Kasi po feeling ko po sa pamilya ko, hindi po nila ako kapamilya kapag wala, kapag, pag, kapag wala po silang napapala sa akin.
Huwag mo hawakan to.
Hindi naman po ako totally masamang anak po, kahit masamang ina, kapatid, lahat na po. Kasi po, pag nagtatrabaho naman po ako, lahat naman sa kanila eh. Ganun po ang ginagawa nilang balik sa akin.
Ah, pagka wala kang maibigay, pakiramdam mo ay masama ka ng anak agad.
Opo. Opo.
Kaya po masasabi niyang masama na siya kasi nga nagagalit na po ako sa kanya. Kako, ba't parang iba na naman ang tama mo? Ganyan ka sumagot. Di ba pwedeng tumigil ka na? Hindi ka na natutulog. Sabi kong ganun. Palakad-lakad ka na ng ganyan. Nagagalit po siya sa akin.
Ah, Grace, ikaw ay isang nanay, ha?
Opo.
Tuwing iniisip mo na ikaw ay magda-drugs, naaalala mo ba yung anak mo?
Sobra po. Kasi po, sa totoo lang, hindi naman po ganun yung ka-, yung sinasabi lang talaga nag-, sa tuwing nakakaramdam lang po talaga akong ganun.
Pero bakit mo ginagawa?
Kasi po, sa totoo lang po, nung iniwan po ako ng tatay ng anak ko, halos grade two pa lang po yung anak ko. Nag-, mag-isa lang po ako nakikibaka. Pinaglalaban ko mabuo kami. Kumbaga, wala pong dumamay po sa aking pamilya. Patuloy lang hanggang sa tumagal nga po, hanggang naging twenty-seven anyos na po yung anak ko, ganun pa rin po. Mag-isa pa rin ako nakikibaka. Kumbaga po parang pamilya lang po nila ako kapag meron nga po ako. Sa, ang totoo nga po, sa labas po ako natutulog. Kasi nga po parang pag nasa loob ako ng bahay ni Mama, sa kalye po,
Sa labas ng ano? Bakit ka sa kalye natutulog?
hindi po ako pwede doon sa loob ng bahay.
Pinaalis ka ba sa loob ng bahay?
Apo, yung si kuya po, si, yung pangalawa ko pong kuya, yung po yung madalas kong kaaway na madalas nang bubugbog po sa akin.
Bakit, Grace?
Kahit yung, ito na po edad ko, binubugbog pa rin ako.
Ilang taon ka ba ngayon?
Ano po, forty-six po. Opo.
forty-six. Naiintindihan mo siguro na baka ganito ang nangyayari dahil et, ga-, ito ang pamamaraan nila para disiplinahin ka at para tumigil ka sa pagdadrugs mo.
Opo. Hindi. Tanggap ko naman po, ma'am, yung nagiging mali ko sa buhay eh. Ang hindi ko lang po matanggap, bakit sa dami po? Marami po kami magkakapatid, mga lahat po. Pero iba po talagang turing nila sa akin. Kumbaga po, kahit harap-harapan nagugulpi ako, imbis awatin nila, ang maririnig ko pa po sa sige, gulpi mo pa yan, ma-, masyadong bastos yan. Sa totoo lang po, lagi po, yung kuya ko pong pangalawa, laging gumugulpi sa akin, kahit nakikita po nila.
May ano ang dahilan sa tingin mo?
Siguro nga po, yung palasagot po kasi ako kay mama, kay papa. Pero po, kasi feeling ko nga po, hindi, hindi ako nagiging tama sa kanila eh.
Basta nararamdaman ko lang po na tama ang ginagawa ko kapag may trabaho po ako, yung nabibigay ko po mga gusto nila. Hindi naman po kasi ako masamang anak eh, pinapalabas lang nila.
Hindi po totoo yun kasi po, kung hindi namin siya mahal, iniwanan siya ng asawa niya, kinupkup namin siya. Yung anak niyang maliit, iniwan niya. Kami po nagpalaki. twenty-six na po yung anak niya. Oh, twenty-six, lalaki. Ngayon nagkaroon din yun ng problema, nagkasakit yun. Ginagapang namin siya mag-asawa kung saan doktor namin papacheck up. Maliit pa po naiwanan niya. Maski anong gawin namin sa kanyang pangaral, siya ang nasusunod. Kaya yung sinasabi niyang pag meron siya, mahal namin siya, hindi sa ganun. Magbago ka lang, parang awa mo na. Talagang, oh, magbago ka lang, parang awa mo na.
Baka dito sakaling matulungan ka namin, matulung, lalong-lalo na ang inyong, ang mga magulang mo at ang anak mo na hindi umabot din sa kalagayan mo ngayon. At
Ang anak ko lang, ma'am, eh, ano eh, yung bang natatakot ako, baka malulong talaga ng husto. Ang gusto ko lang sana po, ang ano ko, ah, mayroong makaano sana kung ma makumbinsi itong maparehab para sa ganun. Kasi sa totoo lang po, ma'am, marami po akong anak mga ano eh, gumagamit talaga. Mula sa panganay ko, ito, sa bunso ko, may mga apo pa akong gumagamit. Ito, nung magandang trabaho ko, sila lahat kinukuha ko. Dinadala, dinadala, ano, dahil sa maliit nga ng bahay, bahay namin hindi makaano, dinadala ko sila doon sa pinagtrabuhan ko kasi naging dispatcher pa ako sa taxi. Maluwag ang grahe. So, ang may-ari naman talagang ano, mabait na mabait, mabait naman sa akin. Ayan, sila magsaksi sila, yung apo ko, yung anak nito. Sakripisyo ko sa anak nito, hindi lang maano na, na medyo nagkaroon ng ano, ma'am. <laughs> Na-confine ho talaga siya sa mental.
Ah, na,
Clinic.
Oo.
na-confine ba, Nanay Esther?
Oo.
Sa ano po, pina-check up namin sa mental clinic po yun.
Hindi, kinumpine talaga.
Kasi para pong, ang sabi ng doktor, nag-depress daw sa magulang. Oo.
Yes, oo.
Obviously, what we see now before us, before our very eyes, is the work of the devil. Ang, ang intensyon ng diablo sa daigdig ay wasakin ang simbahan ng Diyos. Wasakin ang pamilya na kumikilala sa Diyos. At ang pinakamadaling pamilyang wasakin ay yung pamilyang walang panahon sa Diyos.
Kay Nanay uh, Esther at kay Tatay Alejandro, ito na ang pinakamasakit sa isang magulang na makita mo na ang iyong anak na nung maliit pa'y inaalagaan mo at the age of forty plus, forty-six, nagkaloko-loko ang buhay. Wala na siyang magagawa. Ito ay indikasyon din ng ating lipunan at ang suliranin natin sa ating lipunan na palagay ko'y dapat i-address ng ating pamahalaan sapagkat marami nang naaapektuhan dito sa droga na ito. Ang tanong ko ngayon kay Grace, Grace, gusto mo pa bang magbago? May willingness ka na magbago ka?
Opo.
Ano ang pagbabagong gusto mong mangyari sa'yo?
Number one po, yung pinakaayaw ng magulang ko sa akin, yung pagbibisyo, tatanggalin ko. Sisikapin po.
Okay, gagarantiyahan ko sa'yo, mahal ka ng mga magulang mo. Kasi kung noon pa, hindi ka minahal, pinabayaan ka na. Pero lumaki ka at hanggang ngayon, inaalagaan ka pa, concerned pa sa'yo. So, obviously, alam natin ang problema na sa atin na.
Opo.
At kung may intention ka na magbago, maaaring may mabago sa'yo sa tulong ng panlabas na tulong, no? At yun ang ating i-address. Uh, Grace, kung meron kang problema, ang problema ay ina-address, pinag-uusapan, dahil may solusyon sa bawat problema.
Opo.
Kung ang solusyon sa iyo ay droga, hindi matatapos ang problema. So, i-address natin ang problema at natutuwa ako na meron kang intensyon na magbago. Maraming salamat, Mama Carla.